So what's up guys? It's already 4:22 AM. 4:22 AM na. So bali maaga tayo nagising ngayon kasi pupunta tayo ng Tarlac. So ginawa ko, pinultang ko tong sasakyan ko para makita natin kung gaano kalaki yung consume niya, kung ilang kilometer per liter siya. So ngayon isi-set ko muna ng set muna natin yung ano niya, yung trip A 00 natin, pati yung trip B ganun na rin gawin natin. Ito guys, papakita ko sa inyo. So ayun guys, makikita nyo 00 yan. Tapos full tank tayo. Galing tayo dito sa pinakamurang gasoline station, Uno Fuel. So ito, full tank tayo, ito 00 kilometer. Itetest natin ngayon kung gaano kalakas siya or katipid nga ba talaga sa gasolina. Dahil pupunta tayo ng Tarlac ngayon, ngayon din natin to itatry. So ayun guys, papasok na tayo ng NLEX. Dito yan sa Mindanao. Ganun ata. Basta NLEX na to. Pasok tayo NLEX. So ayun guys, bali nasa loob tayo ng NLEX. Ang magiging takbo natin is 80 kilometers to 100 kilometers per hour. Susubukan natin kung gaano nga ba talaga katipid tong Mirage G4. Sorry na, nag 110, hindi ko napansin. Basta yun, subukan natin. Ano tayo, bakbak yung ano natin, yung biyahe natin. Hindi tayo magpapabagal. Tingnan natin kung gaano talaga siya katipid. When you come to me on summer. Grabe. Sarap talaga sa mata kapag puro puno nakikita mo eh. Nakaka-relax. Kaya minsan masarap din talaga mag-drive-drive sa mga ganitong lugar eh. Kasi ano mo yung utak mo eh, nare-refresh. Diba? Napakaganda ng tanawin talaga ng Pilipinas. Wala talaga akong masabi. Grabe, ang ganda. Sarap. Actually guys, ngayon na lang kasi ako nakadaan ng NLEX ng umaga. Pag dumadaan kasi ako dito, madalas madilim. Madaling, kung di madaling araw, gabi. Ngayon lang ako nakadaan ng ganito, maliwanag. Ganda, ganda, ganda. Nice. So ayun guys, andito tayo sa first stop natin. It's already 7:39. Andito tayo sa Lakeshore. So ayun, andito tayo sa Lakeshore. Ito muna tayo. So yun guys, umihi lang tayo dito tapos bumili lang ng tubig. <clears throat> Tapos rekta na rin tayo ng Tarlac kasi may hinahabol tayong oras. Ganda dito guys!
Kainis! Tingnan nyo, ang ganda ng view. Hey, nakakatuwa naman yung biyahe ko ngayon for today's video. Tapos guys, yun, kakababa lang ng isang bar ng sasakyan natin. Dito na tayo pa Tarlac. Nasa SCTEX na tayo ngayon lang nagbawas ng bar. So tingnan natin pag natapos tong content natin, tingnan natin kung gaano kalakas nga talaga sa gasolina tong Mirage. So yan guys, nandito na tayo sa Tarlac. So yun guys, pabalik na tayo ng Manila. Dito na tayo papuntang Plaridel, Bulacan. So <clears throat> umalis ako ng Tarlac mga bandang 8:30, tapos nag-stop over ako dito malapit sa Mexico, mga bandang 9:30 yata yun. Nag ano muna ako, power nap muna ako kasi wala akong tulog. Kasi parang 36 hours na ata akong gising. Kaya ayun, nag-power nap muna ako ng halos isa't kalahating oras din. Buti nga nagising ako kasi <laughs> may nag-alarm na sasakyan dun sa tabi. Kaya ayun, nagising tayo. Tapos mamaya tingnan natin kung ilan yung gas consumption nitong sasakyan natin. At tinakbo na natin is almost 211 kilometers na. Dito pa lang tayo sa kahabaan ng Plaridel, papunta Plaridel. So, balikan ko kayo guys kapag nagpa-full tank ako bago ako umuwi ng bahay. So yun guys, the moment of truth, magpapagas na tayo. <coughs> So simula dito kahapon, dito mismo sa pagagasan ko, Tarlac, pabalikan, papunta dito. May natira pa akong 5 bars. Eh, total of 8 bars to. Ito ko sa inyo guys. Mayroon pa siyang 5 bars in total na natira. Papa-full tank tayo.
Unleaded po.
Apo. So ayun guys. 700. 710. Ano yun ate?
Pa?
710 lang. 710. Yan, dali mo. O yan, 710 guys. Full tank, tapos 260 kilometers. So yun guys, bali ang total na liters natin is 14,401. Di-divide natin para malaman natin kung ilang kilometers per liter siya. Oh, malinaw, 260 kilometers yung tinakbo niya. Tapos, bago tayo magpa full tank ulit.
So ayan, malinaw guys, 260 kilometers yung tinakbo niya, tas 14.401 yung napagas natin ngayon. So divide natin, 260 divide 14.401. Ito yung total gas ko, total kilometer per liters niya guys. 18 kilometers per liter. Diba hindi na masama? Napaka-solid. Eh samantalang tapos yung average niya dito hindi nagkakalayo. Tingnan nyo yung average niya. Yan yung average niya dito is 18.7 kilometers per liter. Ang na-compute ko is 18.05 kilometer per liter. Diba 710 lang yung nagas ko. Balikan. Pero yun guys, at least nalaman natin na sobrang tipid talaga and accurate yung average dito sa sasakyan natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa support. Bye bye! Hanggang sa muli!